IsangArawIsangSanto. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, ipinagdiriwang natin ang Pasko ng Pagkabuhay. Kamusta? Ang Pasko ng Pagkabuhay ay ang pinakamahalagang kapistahan ng Kristyanismo na nagdiriwang ng muling pagkabuhay ni Hesukristo mula sa mga patay. Ayon sa tradisyong Kristiyano, si Jesus ay ipinako sa krus sa Biyernes Santo at muling nabuhay sa ikatlong araw, sa Linggo ng Pasko, matapos ang kanyang kamatayan. Itinuturing na pangunahing pangyayari sa pananampalataya ng mga Kristiyano ang muling pagkabuhay ni Jesus, na sumisimbolo ng tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan, at nagbubukas ng daan para sa walang hanggang kaligtasan para sa mga nananalig sa Kanya. Narito ang isang dasal para sa Pasko ng Pagkabuhay. Panginoong Hesukristo, pinasasalamatan namin ang iyong maluwalhating muling pagkabuhay na nagdadala ng liwanag at pag-asa sa mundo. Nawa'y maging paalala sa amin ang Pasko ng Pagkabuhay, ang iyong walang hanggang pagmamahal at tagumpay laban sa kamatayan. Bigyan mo kami ng biyaya na mabuhay sa ilaw ng iyong muling pagkabuhay at ibahagi ang kagalakan ng mabuting balitang ito sa iba. Nawa'y muling palakasin ang aming pananampalataya at maglakad sa bagong buhay na iyong iniaalay. Amen. May iba final sa may santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Balbina, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.